Manatili kayo sa akin at manatili ako sa inyo. That means our connection to our Lord Jesus Christ. Manatili tayo kay Kristo at kapag manatili tayo kay Kristo, si Kristo ay manatili sa buhay natin. Then, sabi pa dito, gayon din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo manatili sa akin. Paano tayo ma-, paano ang buhay natin? Paano natin, paano tayo mamumunga ng sagana kung wala si Kristo sa buhay natin? Paano tayo mamumunga ng sagana kung di-, disconnected tayo sa ating Panginoong Hesus? What I'm trying to, to express is our character, our attitude. Alam natin ang ating Panginoong Hesus, ang attitude ng ating Panginoong Hesus kung siyang nagkatawang tao. Ubod ng pagpapakumbaba. Bagamat siya ay Diyos, hundred percent God at hundred percent man. Pero nung siya'y nangaral, siya ay binabato, siya ay nilapastangan, pero anong ginawa ng ating Panginoong Hesus? Hindi siya lumaban, bagkus siya ay umiwas, tumakas upang maiwasan ang mga gulo sa buhay ng habang siya ay nangangaral. Kaya nga, ganun ang ating mga koneksyon sa Panginoon. And even tayo, mga kapatid. Kaya nga, ang, at, ang ating identity is our Lord Jesus Christ. Kapag wala si Kristo sa buhay natin, sino pang identity natin? Sino pang idol natin? It's only Jesus Christ. Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. So therefore, si, uh, Jesus Christ is the head and we are the body. Ang man ang nanatili sa akin at ako sa kanya ang siyang nagbubunga ng sagana sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Malinaw, mga kapatid, as our reminder, bilang isang mga lingkod ng Diyos. Dito, pinapangaral ito hindi sa mga bagong born again, hindi sa mga magbo-born again pa lang, kundi tayong mismo as a member of the Covenant of Grace Church, as a regular member of the Covenant of Grace Church, na pinaalalahanan tayo na habang nagpupuri, habang naging member tayo ng Covenant of Grace, manatili tayo na si Kristo sa buhay natin. Dahil hindi tayo masishape up, hindi natin ma- maaabot na maging kalugdan tayo ng Diyos Amang nasa langit kung hindi tayo nanatili sa ating, sa kanyang anak na si Jesu Kristo. Remember, sabi ko kanina in verse two, in verse two of uh, John fifteen, chapter uh, John fifteen, verse two, inalis ng Panginoon ang mga sangang hindi nagbubunga at pinuputulan.
Ang mga sanga na nagbubunga upang magbunga ng sagana. That means, habang tayo'y nabubuhay, habang tayo'y nanatili sa iglesyang ito, ang Diyos gumagawa sa atin upang tayo'y lumago sa ating pananampalataya, upang lumago tayo sa koneksyon na ating Panginoon na hindi tayo babagsak, hindi tayo ika nga na mabubulok o hindi tayo uh, mawawalay sa daan ng Panginoon. Ito ang ating ang mga ginagawa sa buhay natin, even sa pagtatrabaho natin, even sa negosyo natin. Hindi naman masamang, hindi naman mawala sa atin yon. Meron at meron yon dahil kaloob ng Panginoon yon. But remember, alalahanin natin na bigyan din po natin ng priority ang Panginoon sa lahat ng mga ginagawa natin sa labas. Diba sabi nga kanina, pagising natin, ano bang naisip natin? Stress sa trabaho? Problema sa eskwela? Problema sa mga anak natin? Problema sa pamilya? No. Yung mga bagay na yan, nariyan yan sa buhay natin. Hindi mawala sa kabigatan ng damdamin natin. Dahil yun ang mga, yun ang mga pagpuputol ng Panginoon sa mga bagay na meron tayo na dapat tayong lumago. Mga kapatid, ang mga bagay na ito ay sinadya sa atin ng Panginoon is a challenge for us upang lumago tayo.